Sa pagtatapos ng pangalawang paghaharap ni Joshua Pacio at Jarred Brooks, kinabukasan ay naging madamdamin ang huli dahil naunawaan niya na nagkamali siya sa laban. Siya mismo ang lumapit kay Joshua Pacio upang humingi ng paumanhin sa kanyang nagawang pagkakamali. Siya ay nag-almusal kasama si Joshua Pacio at nagkausap tungkol sa ilang mga bagay, subalit hindi nila pinag-usapan ang tungkol sa kanilang pangatlong paghaharap, bagaman batid nila na siguradong magkakaroon ng pangatlong paghaharap upang tapusin ang kanilang nasimulang laban. Sa interview ni Nissi Icasiano kay Jarred Brooks sa The M M A Superfan, sinabi ni Jarred Brooks na tanggap niya na natalo siya sa laban at kailangan niyang mag-move on. Sa una ay nagreklamo siya sa referee, ngunit nang makita niya ang replay ay naunawaan niya na siya ay lumabag sa rules. Sinabi niya na hindi niya sinasadya na gawin ang ganoong bagay. Dagdag pa niya na wala siyang anumang hinanakit sa desisyon ng One Championship dahil batid niya na ginagawa lamang nila ang nararapat. Nang tanungin siya ni Nissi Icasiano kung nakikita ba niya si Joshua Pacio bilang champion o isang placeholder lamang sa kabila ng mga nangyari sa kanilang huling laban, sumagot siya na si Joshua Pacio ay isang champion sa loob at sa labas ng ring, katulad din niya. Ibinahagi din niya na umiyak siya sa pagkawala ng kanyang titulo dahil naisip niya ang kanyang mga sakripisyo at ang kanyang matinding paghihirap sa pagsasanay. Sa kabila nito, siya ay nag-alala tungkol sa nangyari kay Joshua Pacio, subalit nang nalaman niyang naging maayos ang kalagayan ng Pinoy ay nakahinga siya ng maluwag. Sa huli ay tinanong siya ni Nissi Icasiano kung ano ang kanyang natutunan sa pangyayaring ito. Sumagot si Jarred Brooks na maging mas mapagpakumbaba at mas maging maingat. Kung nais niyong mapanood ang kabuuan ng interview, ay puntahan niyo lamang po ang The M M A Superfan. Maraming salamat.